Welcome back, mga tol. Dinhi sad ta sa atong Paswertres guide. So June 18 ta. June 18. So mao siya atong resulta gahapon sa June 17. June 17 man ang previous result nato. Result. Okay, so congrats ani. Congrats kani pod gihatag nato ni maintain. Gihatag nato ana ang plastar na 119. Kani gihatag nato pang all draw, target kayo 408. So win ta diya, 2 hits ta sa atong paghatag sa numero kay kani maintain man ni. Gihatag nato na siya atong petsa 12 padulong sa petsa 24 sa June. Napay kauban ani, bantay gyapon ninyo. June 12 gihatag hantod sa June 24 man yung June na. So 18 pa man ta karon. Congratulations. Okay, padayon ta dinhi sa atong mga best combination. Best combination nato dinhi sa ta sa atong magic box. Dinhi ta sa atong June 18 magic box. Okay, magic box. Erase ta dinhi. Atong kuan di karon missing. Missing nato is isa ra gid ka book, 7. So ay magkumpiyansa ng 7 kay all draw na siya. All draw. 7 atong missing. So ay magkumpiyansa na. So dinhi ta sa atong magic box, naa tay magic box nga 6 2 0 and 6 4 9 and then 2 5 7. Okay. Pwede ra mo mosulod diya, sulod lang mo sa box, mga tol, para makuha ninyong insakto nga kombinasyon. Okay. So muna siya atong magic box. Pwede ra ka dili mag-angle diya, pwede ra ka lakab-lakab, gamay ra man ang numero. Pwede ra ka maglakab-lakab diya sa mga kombinasyon nimo. Okay, so kini ta sa atong mga best combination. Padayon ta sa atong best combination. Resta. Best combination nato Pero ayaw mo kumpiyansa sa last. Pwede last 2. Last 2 pwede 07 pwede. Basi mag 607 na siya ba. Mag last 2 ka 607. Pwede ra gyapon. Basi mag 607. Pero parisa ni man na siya 607 pwede. 607 pwede yapon siya mag 107. So pwede ra gyapon. Okay, so ay lang kumpiyansa sa 07. Okay, so dinita sa atong mga combination. So nagdala gid kog city karon. Nagdala gid kog city. So ay ako ihatag sa nga maintain mga tol. Maintain na lang niyo niyo. 3 4 6 maintain. Tama ni siya sa June 24. 3 4 6 ay lang niyo kumpiyansay. Pag di siya mogawa sa ng 23 o 24, biyahe na. Basta ka 3 4 6 maintain. Ayun yung kumpiyansa. June 24. Tama. Tato siyang pataasan pero kay murag mugawas ni siya panabana na kung mugawas ni siya diyan siya sa 22 or 23. Mugawas na si 3 4 6. Ay mo kumpiyansa na. Okay? So dinita sa atong kombinasyon na ako'y 702, 709 o 502 ug 049, 746 ug 697. So mag-circle ta dya para pang 2 PM na to. Natay 2 PM. So nindot gyapon siya sa 2 PM. Kani si 2 PM. Si 610 ay lang sa inyo kumpiyansa iya. 610 ay inyo kumpiyansa iya. 610. Kani kung all draw ta, dili ta ingon nga usa ra ka draw pero maghatag ko og base na ko para 2 PM. Pero kung kamo na magpili diya, unom ra man na ka numero, piliin na lang ninyo na. So the best na ko ani sa kuan 2 PM. Pwede ko din kang kuan kang 049 2 PM. Paano ako lang sa ako lang sa ako ra ni. Kung ganahan mo moawat ana, awati lang. 502 dayon or Pwede ta kang 709 siguro. 709, 709, 2 PM. Kani 746, 5 PM na. Matik na na siya 5 PM 746. O kani si 697, 5 PM na gyapon ni. Basta kay all route ay lang mo kumpiyansa. Okay. So dinhi na lang kukutob. Salamat sa inyong pagtanaw, salamat sa inyong suporta. Ayaw mo pagkalimot sa pag-like sa atong video para updated mo sa atong mga password tres din eh. Okay? So, bye-bye!